Hello po, good morning mga guys, amiga, amigo. Dito tayo ngayon sa tinatawag na multicab, no? Tawagin sa kanila ay Easy Ride. Nasa Bisaya tayo. Ngayon po, magagawa po tayo ng sasakyan. Chitsuwe lang po. Makina po dito, K6E. Ang model po nito, 2023. Transformer type po yan, no? Suzuki. So ngayon po, ang drain plug ng silalim, 14 lang sakit. Ito pong sasakyan na ito, hindi po ito carburetor type, no? Electronics type po ito, no? Mayroon siyang kanyang sariling check engine. Ang litro po ng langis po nito ay 3 liters lang na natin handa, no? Huwag tayo mag-4 na litro kasi sobra-sobra po yan. Mamaya po, babalikan namin kayo kapag na-drain na yung ating langis ilalim, no? Pati yung oil filter, palitan na rin eh. Ayan po, dito po tayo sa Bisaya, no? Siquijor. Ito pong sakyan dito ay dati kong amo. Kasamahan ko dati, no? So ngayon, nadaanan ko po, papagawa daw sa akin. Kaya sabi ko ng bayaw ko, mag-iingat po sa kasi EFI po ito, hindi po siya karburador. Yan po. Okay. Ha?
Asa ng filter ane?
Nandun sa kabila. Crankcase bolt lang yan, nandyan.
Mapay isa hangat niya na.
Tapos yung filter, di mamaya na yan. Ubusin mo muna langis. Pagkatapos ubos na langis, tsaka natin iangat pwede. Kuha mo. Kasi ang filter, huli lang yan. Importante yung langis, nakababad na kasi. Kaya pag inangat mo yan, babad ang langis doon, hindi maubos lahat yan. Siyempre, nakataas, tagilid. Yun lang muna, langis lang muna yung drain.
Ay. Ya, kata naman.
Sige, baba. Hindi ganon, ganito gawin mo. Yan. Press mo to, tulak mo. Tapos, tanggalin mo yung belt dyan. Yan, ganito gawin mo. Biglain mo, yan, lock na. O, kulang pa yan, teka lang, teka lang, teka lang. Yeah.
Okay ra.
Okay na. O, yan, ganun lang technique dyan. Nakalock na yan, hindi na nabibitaw yan. Seat belt yun eh.
Ay, ana na.
O, biglain mo lang. O, di ba?
Asa din ng ano filter?
Andito ang oil filter sa gilid dito. Side. Drain plug doon, ditong. Ito yung lagyan ng langis, Loy, ha? Yan. Nandyan yung lagyan ng langis.
Ano eh?
Ah.
Ano eh?
Nigda, yung karoon sa lalim nga. Sinadaan mo ang red flag, iangat natin para makapasok sa katawan sa ilalim, tatanggalin filter. Okay?
Ma, kuan na itulod na to.
Oo.
Sige.
Tulod. Sige, sarado mo muna ang red flag. Para mahuman. Sarado mo na, higpitan mo na yan.
Ayan po, finish work na po, no? Na-change oil na, na-road test na, naitakbo na, bumalik na po dito. Ngayon lang po ng video. I-start mo, neutral mo muna, baka nakakambyo. Neutral na. Hindi naka-neutral yan. Yan, gitna mo, okay? Oh, handbrake. Pag, tama na. Oh. Pag nagpa-andar, apakan mo clutch, hindi andar yan. Yan. Yeah. Yan. Kanina pa ako na-road test yan. Okay na po yan. Finish work na po. Ating working na easy ride daw tawag nila dire. Sa mukha ay kay multicab ang tawag. Okay, yan po, no?
Ayos.
Ayos daw. Langis po nito ay 2.7, no?
Ah, 2.75.
To. So, pwede ka magdagdag kung kulangin. Huwag mo lang gawin ng tatlo mahigit kasi sobra yun.
2.75.
Okay? Na. So, ngayon, i-atras mo to, lalabas ko sa kotse.
Oh.
Ito naman po ang next nating working ngayon, ano? Matigas daw yung kanyang kambyo. So, i-double check muna natin. Huwag tayo maghusga agad, no? Ito po sasakyan to, Chevrolet diesel, no? So, i-atras ko to, Loy. I-atras ko to sasakyan to, ilalabas mo isang sasakyan.
Oh.
Okay. Sabit-sabit po ang kambyo nito. Yan, patigas ang kanyang kambyo, naka-clutch naman. Pwede trouble, hanapin lang po natin, okay? Ayan po. Hanggang dito na lang po aking video sa Work Life. Thank you po.